Maligayang pagdating sa Kwentong Bibliya, isang senaryo na puno ng kapahamakan at pagkabulok kung saan ang mga tao ay naghahangad na magkaroon ng koneksyon sa mga angelic na nilalang na nagtatapos sa paglilihi ng mga anak mula sa kanilang sariling mga ama. Ngayon ay haharapin natin ang salaysay kay Lot, ang isang tao na ang mga desisyon ay naglagay sa kanya sa sentro ng pambihirang mga kaganapan na handang masaksihan ang paghatol at banal na poot na magtatapos sa pagkawasak ng isang sibilisasyon. Dahil dito, hinihiling ko ang iyong suporta na ipinahayag sa pamamagitan ng mga pag-like at pag-subscribe sa channel. Inaanyayahan kita na manatili sa amin hanggang sa pagtatapos ng nakakaintriga na linya ng kwento na ito, kung bakit ang mga anak na babae ni Lot ay humiga sa kanilang sariling ama. Ang buong kwento ni Lot sa Biblia, ang mga unang salaysay ni Lot sa Biblia, ay nakatala sa aklat ng mga talaan ng Genesis, simula Kabanata 1 tungkol sa kasaysayan ng Genesis. At ang kahulugan ng kaniyang pangalan ay iminumungkahi ng ilang iskolar na maaaring kumatawan ito sa ideya ng isang nakatakip na belo. Sa gayon ay nagpapahiwatig ng pagtukoy sa kahalagahan ng pagpapakita ng sarili ng mabuti sa iba ayon sa Biblia. Pagkatapos ng kamatayan ng kaniyang ama na umalis sa Ur ng mga Kalan at naglakbay patungong Heron na sinamahan ng kaniyang lolo Tura na kanyang tiyuhin na si Abraham at Sara. Nang umalis si Abraham sa Haron, pagkatapos ng kamatayan ni Tur, ay sumunod sa kanya sa Canaan. Sa panahon ng malaking tagutom sa Canaan, si Lot at si Abraham ay bumaba sa Ehipto at nanirahan doon. Gayunpaman, pagkatapos na malinlang ang Pharaoh ng Ehipto, ay pinalayas sina Abraham at Sarai na naging sanhi upang bumalik si Lot kasama sila sa Canaan. Sa panahong ito, kapwa si Abraham at si Lot ay umunlad ng malaki sa pagitan ng kanilang mga kawan hanggang sa ang kanilang mga kawan ay hindi na umabot sa isang punto. Ang pagkakaiba ng mga pastol sa pagitan ni Abraham at ni Lot sa biblikal na salaysay ay pinatutunayan pangunahin ng mga pangunahing pagpili na kanilang ginagawa sa harap ng mga pagkakataon at mga hamon na ipinakita sa kanilang mga paglalakbay. Si Abraham ay nailalarawan sa pamamagitan ng kanyang pagsunod at pagtitiwala sa mga pangako ng Diyos na masasalamin sa kung paano niya isagawa ang kanyang buhay. Ang kanyang pananampalataya ay gumagabay sa kanyang mga pagpili na maging isang kilalang halimbawa ng isang taong naglalagay ng banal na kalooban ng isang mahalagang pangyayari sa itaas ng aking interes sa mundo.
Araw na nakaupo si Abraham sa pasukan ng kanyang tolda sa ilalim ng mga puno ng oak ng Mamra nang bigla niyang naramdaman ang presensya ng tatlong lalaki sa kanyang harapan. Isiniwalat ng mga bisita na sa parehong oras sa susunod na taon si Sarah, kahit na matanda na, ay magkakaroon ng anak.
Ang banal na pangakong ito ay naaayon sa naunang pangako, kung saan tiniyak ng Diyos kay Abraham ang isang napakaraming supling na tapat na lingkod. Sa kabilang banda ay tila lalong naiimpluwensyahan ng mga tukso ng materyal na mundo si Lot at nahihikayat ng tila masaganang mga pagkakataon. Para sa mga kadahilanang ito si Abraham at si Lot ay nagpasya na maghiwalay ng landas sa panahon ng pagpapasya ni Abraham at ni Lot na una niyang sakupin ang lupain ni Abraham. Naghiwalay na naghahangad na mapanatili ang harmony at maiwasan ang mga salungatan ay binibigyang diin ang espiritual na kapanahunan ng patriarka na ito na pinahahalagahan ang kapayapaan at pakikipag-isa sa Diyos kaysa sa mga material na alitan. Pinili ni Lot ang lush plains ng Jordan patungo sa patay na dagat malapit sa Sodoma. Siya ay iginuhit ng kagandahan at pagkamayabong ng rehiyon na nagpapahintulot sa kanyang sarili na maimpluwensyahan ng mga material na pagsasaalang-alang. Ang desisyong ito, bagaman naiintindihan mula sa pananaw ng tao, itinatampok ang kahinaan ni Lot sa mga pang-akit ng mundo, sa kaibahan ng espiritual na katatagan ni Abraham pagkatapos manirahan sa Sodoma, ang lote ng paghihiwalay kung saan siya ay mabilis na nasangkot sa mga lokal na gawain at nakitang nakamit ang isang kilalang panlipunan. Gayunpaman, inilalarawan ng Biblia ang mga naninirahan sa Sodoma bilang isang napakasamang sitwasyon na lubhang nakakabagabag. Sa Bagong Tipan, inilarawan ni Apostol Pedro ang patuloy na pagdurusa ni Lot na saksihan ang kasamaan na sumasalot sa lungsod kung saan siya naninirahan. Habang si Lot ay nasa Sodoma, isang labanan ang naganap kung saan ang mga hari ng Mesopotamia ay natalo ang mga lungsod ng Sodoma, Gomora, Adma, Zeboim at Zoar. Sa labanang ito, lahat ng mga ari-arian ng Sodoma ay nasamsam at maraming mga naninirahan kasama si Lot. Ang nahuli ng malaman ang pangyayari sa gabing iyon ay nag-organisa ang mga kaaway ng hukbong pansagip at nakabawi ang hukbo ng mga kaaway na nag-organisa ng hukbong pansagip sa gabi. Noong episode na ito na nakatagpo ni Abraham si Melchizedek.
Sa kabila ng digmaan na kinasasangkutan ng Sodoma ay pinili ni Lot na huwag umalis sa lungsod at ang kanyang kwento ay patuloy na isinalaysay sa Biblia. Ang salaysay ay nagpatuloy sa pagdalaw ng mga anghel sa Sodoma, isang lungsod na nalubog sa kaguluhan at kabuktutan. Ang banal na presensya sa tiwaling lungsod ay binibigyang diin ang pagmamalasakit ng Diyos sa tao, kasamaan na naaayon sa mensahe ng Jeremias 23:4 na nagbibigay diin sa pansin ng Diyos sa sigaw na bunga ng kawalang katarungan. Ang sitwasyong ito ay sumasalamin sa ang mensahe ng Biblia na ang Diyos ay mapagmatyag at handang kumilos bilang sa harap ng kasamaan. Ang Panginoon ay nagpahayag ng kanyang intensyon na siyasatin ang mga kasalanan ng Sodoma na naghahayag ng kanyang katarungan at pagtanggi sa kasamaan. Gayunpaman nahaharap sa gayong pagkabigo ay nagpasya ang Diyos na wasakin ang lungsod. Ang salaysay ay nagpapakita sa kasamaan ng mga naninirahan sa Sodoma na maliwanag sa kung paano nila tinanggap ng Panginoon ang mga anghel sa makasalanang pag-uugali. Ang pakikipagtalik sa mga anghel ay isa sa mga pangunahing dahilan ng pagkawasak ng lungsod sa panahon ng kaguluhang ito na sinubukang pakalmahin ang sitwasyon sa isang kontrobersyal na paraan sa pamamagitan ng pag-aalok ng kanyang mga anak na babae sa mga lalaki ng lungsod na sumasalamin sa kanyang kahinaan at ang masasamang epekto ng lungsod sa kanya sa sandaling ito. Ang Biblia ay sumasalamin sa matapang na pamamagitan ni Abraham sa harap ng Panginoon na naghahayag ng isang tunay na paghahangad ng hustisya ng soberano upang maunawaan ang banal. Ang tanong sa Diyos tungkol sa posibilidad na iligtas ang matuwid kasama ng ang masasama. Ang mapangahas na pag-uusap na ito ay sumasalamin sa pangaral sa Santiago 5 sa 1:16 na nagbibigay diin na ang panalangin ng isang taong matuwid ay maaaring magkaroon ng makapangyarihang mga epekto. Ang posibilidad na maligtas ang lungsod dahil sa matuwid na awit 86:15 ay nagpapahayag ng kontekstong ito sa pamamagitan ng pagsasabi, "Ngunit ikaw, Panginoon, ay isang mahabagin at mapagbiyayang Diyos na mabagal sa pagkagalit na sagana sa pag-ibig at katapatan." Ang pahayag na ito ay nagpapahayag sa pagpayag ng Diyos na makinig sa mga pakiusap ng kanyang mga lingkod at sa kanyang kahandaang kumilos ng may habag.
Bilang tugon sa kwento ng kahalagahan ng maalab na pamamagitan ng pagpupursige, hindi lamang ng mga pagpupursige ng Diyos, kundi pati na rin ang pagpupursige ang paghahangad ng katarungan at awa. Nang magpasya ang Diyos na wasakin ang mga lungsod ng kapatagan kabilang ang Sodoma at Gomora. Ang Biblia ay nagsasalaysay ng isang makabuluhang pangyayari bago ang pagkawasak ng Sodoma at ang kanyang pamilya ay nailigtas ng dalawang anghel na ipinadala ng Panginoon. Ang pagliligtas na ito ay naganap salamat sa banal na awa at ang pangako ng Diyos sa tipan na itinatag kay Abraham ay nahaharap sa pagpilit ng mga naninirahan sa Sodoma. Ang mga anghel ay pinahirapan nila ang mga lalaki na may pagkabulag. Pagkatapos ay inutusan ng mga anghel si Lot na ilabas ang kanyang pamilya sa mula sa lungsod. Nag-alinlangan si Lot na hinihiling sa mga anghel na puwersahang akayin siya palabas ng lungsod. Sa panahon ng pagtakas ang pamilya ay binalaan na huwag lumingon, gayunpaman ang asawa ni Lot ay hindi sumunod sa utos na ito at naging isang haligi ng asin. Ang pagbabago ay nagsisilbing representasyon ng mga kahihinatnan kapag binabalewala natin ang banal na patnubay. Ang asawa ni Lot na nagbagong anyo bilang isang haliging asin ay kapansin-pansing naglalarawan ng moral kahihinatnan ng maraming mga pagpipilian, kahit na naligtas mula sa napipintong pagkawasak, ay hindi exempted mula sa moral na mga kahihinatnan ng kanyang mga desisyon. Ang kanyang pinili na tumira malapit sa Sodom ay inilantad ang kanyang pamilya sa isang nakakapinsalang kapaligiran na nagpapakita ng kanyang pakikibaka upang mapanatili ang moral na integridad sa gitna ng katiwalian na ito. Ang pakikibaka ni Lot na sumasalamin sa mga kontemporaryong hamon na kinakaharap ng mga Kristiyano sa mga lipunang natatagpuan ng mga pagpapahalagang sumasalungat sa mga turo ng Biblia. Pagkatapos lisanin ng Sodoma at ang kanyang dalawang anak na babae ay naghahanap ng kanlungan sa isang maliit na lungsod na natatakot sa kanilang buhay, ay sumilong sila sa isang kuweba sa isang bulubundukin rehiyon na nagpapakita ng pag-aatubili na ganap na magtiwala sa plano ng Diyos. Isang saloobin na naiiba sa hindi natitinag na pagtitiwala na ipinakita ni Abraham sa kanyang paglalakbay kahit na sa harap ng mga kawalang katiyakan at mga hamon.
Ang kakayahan ng isang tao na ganap na makisali sa buhay at mga relasyon sa lugar na ito, nangyari ang isang kakilakilabot na pangyayari na nagdulot ng takot sa maraming anak na babae para sa kanilang kaligtasan na nag-aalala tungkol sa pagpapanatili ng angkan ng pamilya na pakiramdam na nakahiwalay at ng walang pag-asa na makahanap ng mga asawa. Gumawa sila ng isang plano sa isang tiyak na punto. Ang mga anak na babae ni Lot ay nilasing ang kanilang ama at hinihimok ng kawalan ng pag-unawa sa moral at etikal na mga kaugalian na naghahangad ng mga tagumpay. Sa bawat gabing ito, ang pagsasama-sama mula sa unyong ito ay ipinanganak ang Moab at ang Benami na nagbunga ng mga bansa ng Moabita at Ammonite. Ayon sa pagkakabanggit, ang mga taong ito ay nagdulot ng iba't ibang problema para sa mga Israelita sa buong kasaysayan ng Biblia. Ang salaysay tungkol kay Lot sa Biblia ay patuloy na binibigyang diin ang kanyang masalimuot at kontrobersyal na relasyon sa kanyang mga anak na babae pagkatapos ng mga pangyayari sa Sodoma. Ngunit pagkatapos ng puntong ito, ang kwento ni Lot ay nananatiling walang karagdagang detalye, ay hindi tiyak kung saan niya natapos ang kanyang buhay o kung saan niya muling itinayo ang kanyang buhay. Naganap ang mga kaganapan kasama ang kanyang mga anak na babae. Mahalagang tandaan na binanggit ni Apostol Pedro ang palabunutan sa kanyang ikalawang sulat partikular sa mga talata 7 at 8 talata ng Kabanata 2. Ang talatang ito ay isa pang pagtukoy sa yugto ng pagkawasak ng Sodoma at Gomora sa Bagong Tipan. Binanggit din ni Jesus ang palabunutan sa Ebanghelyo ni Lucas sa isang apokaliptic na konteksto na nagpapaalala sa pagkawasak ng Samora at Salot ng Sodoma. Huling panahon na binibigyang diin ang kahalagahan ng kahandaan at pagsunod sa Diyos. Ang ulat ng Biblia ay nagpapakita na ang pulutong ay nagkaroon ng pagkakataon na matuto mula kay Abraham na kinilala bilang ama ng pananampalataya, gayunpaman hindi tulad ng kanyang tiyuhin na si Lot ay hindi sumunod sa landas ng pananampalataya na pinipiling gabayan ng kanyang sariling mga pananaw at pagnanasa. Ang personal na diskarte na ito ay nagresulta sa makabuluhang mga paghihirap at nag-iwan ng malalim na marka.
Sa kwento ng kanyang pamilya, si Lot ay nagsisilbing isang halimbawa ng mga kahihinatnan ng mga pagpili batay sa mga personal na pananaw kaysa sa pananampalataya at banal na patnubay ay may mahalagang mga aral na ito mula sa kapanahong Kristiyano. Binibigyang diin ng Gomorrah ang kahalagahan ng paggawa ng mga desisyong etikal kahit nasa harap ng masamang panggigipit sa kultura, sa mga pamantayan ng mundo, ngunit upang mabago sa pamamagitan ng pagbabagong anyo ng isip gaya ng binanggit sa Roma 12:2. Ang talatang ito ay nagbibigay diin sa pangangailangan para sa mga kontemporaryong Kristiyano na manatiling matatag sa kanilang pananampalataya at moral na mga halaga anuman ang mga panlabas na impluensya. Salamat sa panunood. Huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking channel. Ibahagi sa iyong kaibigan, kapamilya upang sama-sama tayo sa daan ng Panginoon. Muli, salamat.